Mukhang may pag-asa nang bumalik ang mga superstar sa N B A Slam Dunk Contest. Kanina nga ay tila handa nang sumabak si Ja Morant matapos ang nakakamanghang tatlong sunod na panalo ni G League star Mac McClung. Sa pamamagitan ng social media, nagbigay si Morant ng pahiwatig ng kanyang interes kasabay ng panawagan sa mga kapwa mahuhusay na dunkers na sina Zach LaVine at Aaron Gordon. Bagamat hindi pa tumutugon sina LaVine at Gordon, mabilis namang nagpahayag ng interes si Giannis Antetokounmpo. Aniya, handa siyang sumali basta't siguradong lalahok din si Morant. Ang kanilang posibleng pagsali next year ay tila muling magbabalik ng kasikatan at kasabikan sa Slam Dunk Contest na tila nawala na sa mga nakalipas na taon. Kanina nga si McClung ang muling naghari sa kompetisyon matapos talunin ang rookie na si Stephon Castle. Nang gawin nito ay isang dunk na katulad kay Blake Griffin, pero ayon sa mga manonood, mas mahirap nga na dunk ang ginawa nito kumpara kay Griffin. Gayunpaman, nananatiling hamon ang kakulangan ng star power. Sa kasalukuyang roster ng mga kalahok, kinabibilangan lamang ito ng G League players, mga rookies at role players. Malayo ito sa panahon nina Michael Jordan, Dominique Wilkins at Julius Erving na nagbigay ng di malilimutang laban sa entablado ng dunk contest. Sino ang makakalimot sa two thousand performance ni Vince Carter na itinuturing na pinakamahusay sa kasaysayan ng kompetisyon? O ang epic showdown nina LaVine at Gordon noong twenty sixteen? Ngunit matapos ang mga tagumpay na ito, unti-unting humina ang interes ng mga superstars na sumali. Kahit nga si Lebron James, sa kabila ng pambihirang kakayahan ay hindi kailanman lumahok sa competition. Kung matutuloy sina Morant at Antetokounmpo, tiyak na babalik ang kasabikan ng fans. Isipin na lamang ang laban ng N B A stars laban sa reigning champion na si McClung na magtatangkang makuha ang kanyang ikaapat na titulo. Isa itong laban na magbibigay ng kasaysayan at muling magpapasiklab ng interes sa Slam Dunk Contest.
Ja in the late game situation.
Samantala, isang linggo na ang nakalipas nang mabigong matuloy ang trade ng Los Angeles Lakers para kay Charlotte Hornets center Mark Williams matapos niyang hindi pumasa sa kanyang pisikal na pagsusuri. Lubhang ikinadismaya ito ng mga tagahanga ng Lakers na umasa na magiging matatag na starting center si Williams para sa Lakers sa mga darating na taon. Si Williams ay maraming na-missed na laro sa kanyang tatlong taon sa N B A dahil sa mga injury. Gayunpaman, malaki na rin ang ipinakita niyang improvement. Sa kasalukuyang season, nag-a-average siya ng fifteen point six points, nine point six rebounds at one point two blocks sa loob ng twenty-five minutes kada laro. Nagkaroon ng ulat na tututulan ng Hornets ang naging resulta ng pisikal na pagsusuri ni Williams, ngunit ayon kay N B A Commissioner Adam Silver, wala pang formal na reklamo na naihahain ng Charlotte Hornets. Sa kasalukuyan, tila malabong mabago pa ang naging desisyon sa trade. Nitong Miyerkules, muling naglaro para sa Lakers ang rookie sharpshooter na si Dalton Knecht na bahagi sana ng naturang kasunduan. Samantala, nagdagdag na rin ang koponan ng veteranong sentro na si Alex Len mula sa buyout market noong Martes bilang agarang tugon sa nabigong trade. Patuloy na umaasa ang mga taga-suporta ng Lakers na makakahanap pa rin ng tamang sentro na makatutulong sa kanilang kampanya ngayong season habang binabantayan ang posibleng pagbangon ni Williams mula sa kanyang mga injury.